So, kapapasok nga lang namin dyan, guys, sa SM Naga kasi kabubukas pa lang. Actually, kanina pa kami dyan, sa McDo kami unang nagpalipas oras, guys. So, di ba ang sweet-sweet namin? <laughs> Charot! Ah, di ba? Second floor na nga kami, guys, papunta kasi nga aside sa pampalipas oras is gusto din ni asawa magpasalamin kasi isa din maaring sa dahilan ang pagsakit ng ulo, guys, is yung sa mata niya. So, kailangan magpasalamin siya, guys. O, diba? Kasi naglalabo na din ang kanyang paningin o yung kanyang vision. Kaya nga papunta kami dyan sa mga optical dyan sa may SM na yan, guys. So, lakad-lakad kasi kagagaling lang namin sa Mother Seton kasi yung araw na yan is schedule niya magpa-ultrasound and then tapos na nga. Hintayin na lang namin yung result. So, habang naghihintay ng result kasi 10 o'clock yan ang naganap yung mga ganyang pag-video na yan. And then, ang balik namin sa Mother Seton is 2 o'clock pa. So, mahaba-haba pa ang aming standby dyan, guys. So, kaya nga, nagpasalamin siya, guys. So, pumunta una kami dito sa Naga Optical. And then, pili-pili na siya dyan, guys, ng kanyang frame. Kaso, tinanong ko yung assistant dyan, yung nagbabantay, kung nandyan na yung doktor. Kaso, wala pa daw, 11 o'clock pa. So, meaning to say, 1 hour pa kami maghihintay. So, sabi ko, balik na lang kami. And then, kinukuha na nga dyan yung kanyang mga information. And then, sabi ko is, i-text na lang o tumawag na lang siya para in case pag nandyan na si Doc is madali na lang. So, yan nga, guys. So, kinukuha lang yung information ni asawa and then sabi ko balik na lang kami. Kaya, yun na nga ang nangyari, guys. So, yan. Usap-usap muna sila sa kanyang mga information ni asawa, o, diba? Kaya yan. So, pinag-uusapan nga dyan is pumunta si asawa doon sa optical dito sa Pili. Kaso, sabi, pinapabalik siya. Di na siya bumalik, guys. Kasi pupunta lang din kami ng Naga, kaya dito na lang sa Naga. And yan pa nga ang isang optical, guys. So, kaso di na kami nakadaan dyan. Kasi ayun na si asawa, o, diba, nauna na siya. Talagang sinadya ko naman pinauna siya, guys, para makapag-video ako, o, diba, <laughs> para may i-upload. Nanakep po. Ayan na nga, guys. So, may isa pa dyan optical. Tingnan natin kung dyan siya. Kung nandyan na ang doktor, guys. So, Yan, isang optical din dito sa SM Naga second floor. Ito na nga ang GNB Sunrise Optical.